Mahigit 400 individual na biktima ng sunog sa Maynila noong nakaraang linggo ang mabibigyan po ng cash assistance ngayong araw. Si Bernard Ferrer sa Detalye Live. Bernard?
Dayan, puspusan ang paghahanda ng barangay para sa pagbibigay ng tulong sa mahigit 400 individual sa Barangay 310, Recto, Manila. Mismong sina Senator Lito Lapid at Congressman Joel Chua ang mamamahagi ng cash assistance sa mga biktima ng sunog. Ito ay bilang bahagi ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ng DSWD. Isa sa nakausap ko ay ang maagang pumila na si Sheila. Bitbit niya ang ilang dokumento na magpapatunay na siya ay biktima ng sunog.
Nawala po lahat ng mga gamit namin, nawala po lahat ng pinaghirapan po namin.
Pansamantalang tumutuloy si Sheila at ilang pang biktima ng sunog sa covered court ng kanilang barangay. Malaking tulong daw sa kanilang pondo para makapagpatayo ng bagong bahay. Dayan, sa ilang sandali ay magsisimula na ang programa dito sa covered court ng Barangay 393, Quiapo, Manila. Mahigit 400 individual na biktima ng sunog nung nakarang linggo ang mabibigyan ng cash assistance ngayong araw. Balik sa iyo, Diane.
Maraming salamat sa iyo, Bernard Ferrer.